Bisitahin natin sila kung ano ang kanilang mga ginagawa dito. Pawak lang, baka sakali.
Uy, itong ano, bawasan naman yan. Wag mo-
Ah, baka sakali, pawak lang. Doon na umagnet yung isa eh.
Kanino ba yan?
Kay Utol, dito. Baka tingin na naman to, akala mo naman may kaaway lagi.
Oo, oh, ano.
Uy, Lu!
O, ba't diyan kumakain?
Ba't diyan ka kumakain sa tabi ng basurahan?
Pinapakain.
Tapos eh.
Yan yan pinapakain. O ito, sino nagutos niyan? Boss Alamat.
So, what's up sa inyo, no, mga chong? Good morning, good morning. Hindi tayo pwedeng mag-ingay kaya kinakaladkad muna natin yung ating motor. Ayan. Kaladkarin muna natin dito. Kasi, ah, may baby na po kami dito sa camp. Ayan. Ayan po ang aming camp, no? May baby na po kami dito at nanganak na po si Johnny. Kaya bawal po tayo ganong mag-ingay, no? So, ang gagawin lang natin dito, ayan, dami nilang kalat, mga chong, oh. Pupuntahan muna natin dito yung mga tao. Sisilipin po natin sila. Bibisitahin natin sila kung ano ang kanilang mga ginagawa dito. Grabe. Ang daming karton dito mga chong. Sa mga gusto ng kalakal dyan, kunin nyo na tong mga karton dito sa labas, no mga chong. Ang pasok tayo dito. Wow! Ang ganda dito mga chong, no? Kita nyo naman yung bagong setup, oh. Wow! Ganda dito. Di ba? Dito tayo. Punta muna natin dito. Ito. Tawa-tawa ka na naman dyan, ah.
Tamta.
Kung hindi kita nakita, pipitas ka nito, no?
Tamta.
No?
Okay, napadaan lang ako.
Una pa daan. Hawakan mo, hawakan mo to, hawakan mo to, hawakan mo to.
Ito mga pagbintang to. oh.
Lagi ka nang nakangiti.
Anong pipitas?
Ako, nakangiti ako dahil dun, no? Ang ganda.
Kanino ba to? Kanino yan?
Kung pahawak lang, baka sakali.
Uy, itong ano, bawasan naman yan. Wag mo...
Ah, baka sakali, pahawak lang. Ah, ay, sorry.
Tangin ko.
Doon na umagnet yung isa eh.
Kanino ba yan?
Kay Utol, kay 150.
Tangin ko.
Tara dito. Baka tingin na naman to.
Oo, oh, tangin.
Akala mo naman may kaaway lagi.
Huwag mo na ano yun, huwag mo na pansinin. Ito ba, parang...
Imbis na umayos eh.
Huwag mo na...
Lagi na lang.
Huwag mo na nga pansinin.
Uy. Ba't ba ganun yung si Chip? Ano ba nangyayari dyan?
Shh, marinig ka naman. Ewan ko.
Kaya mo siya eh. At least sinasabi ko yung totoo.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Yeah. Uy, Lu!
O, ba't diyan kumakain?
Oo nga, tsaka...
Ba't tatakip ka?
Ba't diyan ka kumakain sa tabi ng basurahan? Tsaka, may plato dito, Lu.
Ang dami lang oh.
Yan yan yung pinapakain.
Tapos eh...
Yan yan yung pinapakain.
Nino.
Boss Alamat.
Jay!
Uy, yun ang ingay niyo. Uy, ba't ako kumakain?
Jay! Tangina, tingnan mo!
Yan yung pinapakain, Boss Alamat eh.
oh. Jay!
Hmm.
Mama, maawa naman kayo kay Jello. Tingnan mo yung pinapakain sa kanya. Kanin tsaka...
Hindi ako. O ito, sino nagutos niyan? Boss Alamat.
Para naman kayo mga...
Ito, ba't hindi niya man lang sabihan ng Ay, nako talaga.
Para namang, maawa naman kayo, tingnan nyo, ang pagkain niya kanin, tapos nilagay niyo pa dito sa lalagyan, ulam ano, toyo, tapos pinakain niyo pa dito sa basuran, ano.
Toyo. Ang daming langaw dito.
Hindi kami sinisisi mo, Tits.
Ito.
Hindi namin kayo sinisisi.
Humilag yung sinisisi mo, Tits.
Hindi ko nga kayo sinisisi, sinasabi ko lang, maawa naman kayo, til nakikita niyo naman yung tao.
Oo.
Plato naman doon, ba't dyan siya nag-ano?
Yun nga eh, may plato nga doon eh, tapos dito niyo pinakain, nagmamaang-maangang kapamote.
Hmm.
Nakita, nakita mo.
Jello, sabihin mo.
Eh, lagot tayo si Jeep. Oh, oh.
Oh, tingnan mo, ngayon, asan ka?
Oh, oh, nasa na? Oh.
Oh.
Ito, parang ano eh.
Parang ang ano, Jay, pakipagsabihan naman yung kapitbahay mo dyan.
Oh, sige. Oh, sige, sige. Pasensya na.
Sorry ah.
Sige.
Chief, ikaw pala ito.
Pangiti-ngiti ka pa.
Parang ano eh.
No, hindi naman siya eh.
Tara, Jello, dito ka.
Yelo,
Mamakain. Kuha mo yan.
Oo, may ulam doon.
May ulam dun.
Lagyan mo pa ng toyo yan.
Kwento.
Hindi ako gumagawa ng
Huwag.
Ikaw ng kwento.
kwento, Jeff.
Uy, ta- Ano ako?
Hindi ka boss bird ah.
Boss Bert. Jello, tingnan mo yung ulam mo. Toyo lang.
Oo.
Dapat nilalagyan mo ng konting mantika.
Hindi, tsaka toyo. Ah, tingnan mo, hindi na kumukulay yan, oh.
Kaya nga. Hindi, pero Jello, an- ako, gino-joke time lang kita, pero kung wala kang makain, pumunta ka doon sa bahay.
Lagyan mo pa.
Wala, dito nila pinapakain eh.
Hmm.
Bakit hindi mo sabihin kay ano, 150, kay Sob?
Nahiya din ako ito.
Ito, si Hiya na lang lagi eh.
Panahon mo ng teteng, nung nanloloko ka, hindi ka naiya. Tado ka. Halika dito. So, what's up sa inyo mga Chong noon? Muli na namang nagbabalik ang inyong tito na si Chong Otits, no? O Tito Otits kung tawagin. Ah, mga Chong, ito nga pala ang aking YouTube channel. Ayan, kung nakikita nyo, ito ang aking followers. At pag umabot tayo ng 50k, mamimigay tayo. Nitong dalawang bike lang naman na to. <laughs> At syempre, mga Chong, huwag ninyong kalilimutan na mag napindutin ang ah, bell button para lagi kayong updated. Syempre, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. Ito yung official YouTube channel natin. Ayan. Tito Otits Official. Marami kasing ano eh, marami kasing gumagayat, maraming nang ano eh, mga nagpapanggap na tayo no, at ginagamit sa mga maling paraan o pang-scam. So, yan lang ang ating official YouTube channel mga chong ha. So, ang gagawin lang natin, magsusubscribe lang tayo, i-click lang natin ang bell button at syempre, wag na wag ninyong kalilimutan na screenshot na kayo ay nakapag-subscribe na dahil pwede rin kayong manalo ng 200 hanggang 500 Gcash sa limang katao lang yan mga chong. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-follow, mag-subscribe sa lahat ng ating account. Paalam mga chong! Pshoo!